Hello guys, dito tayo ngayon sa Barangay Sisiman, Mariveles, Bataan. Pupuntahan natin ang pinagmamalaki nilang White House dito sa Barangay Sisiman. Ayan guys, marami na rin taong pumunta dun. Mainit. Medyo malayo-layo na lakad natin mula doon sa taas. Ayan guys. Ayan ang bundok. Bundok. Tinatawag nila San Miguel. Malapit na tayo. Ayan ang White House. Dito daw sasayaw ang ating tourism ng munisipyo Mariveles, Bataan.
May mga kasira yan dyan.
Taas. Ayan ang planta GN Power. Ayan guys, so taas. White House ng Mariveles, Bataan. Pakita ko sa inyo. Ayan, marami rin kasama namin. Ayan ang dagat. Ito, bababa kami dito. Dito daw kami bababa. Ayan ang corridor.
Ang isla na yun, Corregidor. Ayun po yung Corregidor guys. Mga 30 minutes mula dito siguro tagpuin ng bangka. And then ayun, may barko tayong parating. Barko. Dadaan yung barko. Yan, may mga nangingisda pa tayo. Tumatagbo yung mga bangka nila. Guys, taas ng White House pala ng Master. Kaya lang bawal umakyat. May padlock. Yung White House. Saka yung bundok. Taas. Sa mga kabila niyan, guys, pwede naman umakyat yan sa kabila. Yun po guys. Pakita ko ang ganda ng Barangay Sisiman, Mariveles, Bataan. Huwag niyo lang po kalimutan guys ang mag-subscribe at mag-like sa aking YouTube channel para ma-update kayo sa aking download na bagong mga videos. Thank you guys. God bless.